Hello guys! Narito na naman kami sa aming hanap buhay sa palengke. Pili lang ate. Terno one hundred lang yan ate. Mamili ka na. Yan. Mamili na si ate. Ito yung aming paninda. Kunti na lang. Yan. Dito lang to sa Blumentritt. Blumentritt Public Market. Parang Sabado din ang ano eh. Huwebes pa lang ngayon. Medyo medyo masikip na yung palengke. Holiday. It's holiday ngayon kaya maraming tao dito. Hmm. Isang daan lang po yan, kuya. Tingnan mo. Patingnan mo, Anali. Ito may sando, kuya, oh, kung gusto mo. May sando, kuya. Tig singkwenta lang sando. Gusto mo sando? Ito to, kuya, oh. Oh, singkwenta pesos lang to, kuya. Mga mura na yan. Mura na ang ating paninda. Inaayawan pa. Ano ba yan? Napakabarat naman ng ibang mga customer. Ate. Ayan, ang pipresko ng mga gulay ni ate. Oo, maraming tao. Oh, wala. <laughs> Tinambakan ng paninda si ate. Ayan. So, ito lang ang ating kabuhayan dito sa palengke. Palengke ng Blumentritt. Ay, ayun, doon sa dulo, mga kababayan, ay ano na yun, L R T station. Train na yun papuntang Baclaran o Monumento. Dito naman papuntang Espanya. Yun, Quezon City na po. Di Ayan. Ito lang po ang ating kabuhayan kapag ano, uh, wala tayong lakad sa ating medical assistance. So, dito tayo sa ating hanap buhay. Ayun naman yung aking kapit uh, pwesto ay mga bedsheet naman yung kanyang paninda. So, ito lang guys ang ating update for today's videos in Inday Rose Channel. Thank you for watching and God bless.